Good morning, good morning mga kapobre. Kahit maulan or kahit mainit, lulusob pa rin tayo talaga sa laot. Ayun ang panahon mga kapobre, oh. Ulan. Ulan yan, oh. Sigurado, ligo na naman tayo nito. Dito lang ang may awang, oh, sa may silangan. Monday na ngayon mga kapobre. So, dapat hindi tayo mag-absent kasi Lunes. <laughs> Trabaho lang. Sigurado ito mamaya, ligo na naman. <laughs> Kasi yung ulan na yan, sigurado darating yan dito sa pupuntahan ko. Katitigil lang ng ulan. Ngayon, mayroon na naman sa laot. Kaya sigurado talaga ito maligo ngayon. Okay lang may ulan, basta wala lang hangin. Mas maganda pa nga yung ulan lang kasi hindi masyadong sakit sa katawan. Pero pag naghapon naman yung ulan, maginaw. So mag-video ako mamaya mga kapobre pag wala ng ulan, pag dumaan na yung ulan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.